Kami di ka, gabi si busy ang kami no, sir.
Bisi-bisihan ka mo. Si, si, si ma-video ka na, Ber. Aber, tambe. Oo. Si ma-video kung...
Kaya mo kamo atak ng piga.
Kaway kaway. Kaway kaway ka dyan. Lawak na.
Dawa di magkuraho kamo hindi sa imong matuyaw. Diyos ko. So. So. So.
Hmm.
Uy, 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 aso na Ay, oo.
Gaaso.
Super. Tiga pangarap kong gaaso-aso.
O, di ba? Kamu naga para turong it sana kamo dyan. Ha? Kala nyo, ha? Para turong it sana kamo, ha?
Dapat ang aldaw to. Hmm. Sabihin mo, sinini ng tiga patak ang aldaw.
Hmm. Mapaperol kita rito sa mga nagtrabaho. Agay!
<laughs> Hmm.